Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome to my channel. Nagbabalik na naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Maraming salamat nga pala sa mga nag-share ng ating video at pag-like, pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kapaders. Ngayon mga kapaders, panibago tayo ng adventure na naman. Pamana sa umaga. Matising kami ng kasamahan ko dahil sa kagabi sa isla, malakas ang ulan mga kapaders, hindi nakapag-adventure. Ah, ngayong umaga matisting kami. Mama tayo ng pang-ulam. Kasama na rin ang pang-dilensya mga kapaders, pambiling bigas. Kasama ko ngayon si Tyson from Patnanungan, Quezon. Sana Lord, gabay mo kami sa aming paglaot ngayon. Hanggang sa pag-uwi, sana maging safe kami lahat. At maraming salamat po sa iyong biyaya sa araw-araw na pinagkaloob mo sa amin. Abang-abang sa aming paglaot mamaya. God bless. Ingat tayong lahat.
Panibagong adventure tayo mga kapaders, pamana sa umaga at na ito binamano, isdang bukaw. Sana tamaan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Masarap tong pang-ulam mga kapaders. Masarap itong paksiw sa suka. Ayos ang ating binamano. Dahil kagabi hindi tayo nakalaot. Ngayong umaga tayo mabawi mga kapaders. Sana pala rin tayo ngayon at makadala tayo ng pambigas. Binamano, pambinta kagad. Sana makahuli tayo ng pang-ulam. Madagdagan pa sana ito. Na ito lambingan, nakabunot sa unang pana. Papangalawahan ko. Mm-hmm, yari ka na dyan. Butit masama ang tama sa unang pana ko mga kapaders. Andito lang kami sa malapit nagsisid. Dahil meron tayong gale warning. Naroon yung kasamahan ko sa unahan. Mayroon pinana din mga kapaders. Uy, lambingan din mga kapaders. Tag-isa kaming lambingan. Ayos na ito. Kahit umaga, gumagamit kami ng flashlight para sa mga ilalim ng butas, makita ang isda kung may nakasuot. Na ito mga kapaders, may saging-saging. Palayas na, bumalik. Mm-hmm, lagata ka dyan. Papatayin ko ang flashlight. At para makita ninyo mga kapas ang ganda ng corals. Ayos itong pandagdag. Pasabitilya ito mga kapaders. Saging-saging kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Akala ko hindi na mabalik. Talagang mapahuli pa sa atin ng isda.
Ang gamit ko ngayong flashlight mga kapaders, Horcos de El Forte na ito, isdang bukaw. Mm-hmm. Nagitik natin. Kwartang linaw na ito. Maraming salamat Lord. Ayan, pambinta na muna. Kahit ito'y masarap iulam, pambinta na muna natin. Maghanap na ibang mga panang isdang pwedeng iulam mga kapaders. Mga three hundred grams na ang estimate ko dito. Yung kasamahan ko, nakahoy ng malaking pugita, ayan. Nakikipaglaban mga kapaders. Nag-iiwas mayapos ang kanyang baraso. At pag nakayapos yan, gagapang yan hanggang sa likod niya. Pati kanyang muka, kakapitan na yan mga kapaders. Malaki na itong pugita. Estimate ko dyan, mga big na. Hindi ko matulungan si Kadawis Rico. At yung pana ko rin mga kapaders, di sa lait din. Wala kaming dalang panggitik sa pugita. Sininyasan ko laang na ilutang yung pugita at dalhin sa ibabaw ng bangka. Ipagitik dun sa kasamahan namin. May ginang iwas disgrasya. Sige, ilutang mo na yan doon. Ako nang bahala sa pana mo. Kukuhain ko. Dito sa butas, ating palingasan, baka may isdang nakasuot. Wala mga kapaders, lumayas. Kahit maling sa ating flashlight, yung isda hindi kayang silawin. Palibas at taga-dagat sila. Nasaan na kaya yun? Taligbago napansin ko dito mga kapaders sa sumuot. Lumampas sa kabilang butas. Dito, sumuot. Malalim ang sinuotan mga kapaders. Parang sikip ako sa butas. Pipilitin ko para mahuli ko lang. Sana maabot ng pana. Tamaan sana. Mm-hmm. Tinamaan man mga kapaders. Ito, malapad na taligbago. Wala yung kasamahan, nakalayas. Dalawa sana ito. Di bale, ang mahalaga itong isa nahuli natin. Kahit nakatakas yung kaasawa. Salamat Lord na marami. May pambinta na naman kami. Panibagong biyaya mula sa iyo. Ito yung ispat na pinagpapanaan sa gabi. Na ito, malaking bigan mga kapaders, matampusa. Napana ng kasamahan ko. Ayos na itong pandaradagdag. At dito sa butas mga kapaders, meron akong pinana. Pasensya na. Hindi ko na videohan bago panain. Hindi ko napansin yung pinana ko ng taligbago. Meron palang kasamahan na ibang isda. Kanuping or bukawin ang kasama mga kapaders. Pinahihirapan ako. At nakasaga nga yung isda ito. Lumabas din mga kapaders. Dandahanin ko hilahin at baka makabunot. Uy, tinamaan sa buntutan. Malapad na bukawin. Salamat Lord. Buti at hindi nakapunit. Maganda ang tama. Tinamaan yung pinakang katigasan sa parteng balugbog ng buntutan. Bitilya na ito kasama itong taligbago sa presyo. Another one thirty. Hinahanap ko sana yung kasamahan ng taligbago. Ito ang nakita ko, biglang kumibo. Talaga para sa atin ito. Hanap tayo. Uy, daming isda. Naroon taligbago. Ang ilap mga kapaders. Uy, hirit ng langoy.
Wala dito yung sumuot, sayang. Nasaan na kaya yung mga taligbagong yun? Sobrang ilap mga kapaders, marami sana. Diyan sa parting unahan. Baka dito sumuot. Nasaan kaya yun? Pakita ka taligbago. Naroon sa unahan mga kapaders, naroon na. Sumuot sana. Ayan, sumuot na. Tamaan sana. Tamang sala, nakailag. Hindi tinamaan. Ito na laang lambingan. Kaya laan sa pinakang ilalim ng butas mga kapaders. Lalim, hindi abot ng pana. Sayang. Sikip kaya ako sa butas, hindi ko masuot. Di bali, magkapit tayo ng ibang mga pana. Malapad sana yun mga kapaders. Lambingan. Ursuga, bitilya sana yun. Ito na laang, isang malaking bukaw. Lumilingas ang mata, isang bigan. Mm-hmm, tinamaan. Kwartang linaw ka. Pandaradagdag ulit mga kapaders. Malaking bukaw na ito. Pasa bitilya. Sayang bigan. Sumuot mga kapaders sa butas. Mamaya pagkatanggal na ito, ating sisilipin sa butas. Ay, nakatanggal pa. Naaya na yung isda, panain mo. Yun, tinamaan. Masasayangan lugod. Nakabunot sa pana ko. Buti na nga dyan yung kasama ko sa parting unahan ko, si Kadabes Rico. Siya ang pumana mga kapaders. Dito sa butas palingasan ko. Oy, lumabas yung taligbago. Dalawa sana mga kapaders. Tatlo yan. Ito yung isa. Mm-hmm. Aatras ka pa sa butas. Tataguan mo pa ako. Tatlo sana ito mga kapaders. Siguro ito kabit. Yung mga asawa nakalaya siguro. Ha, mali yan. Sayang. At kung sa gabi, delikado tatlong iyon. Ubos sa akin yung lahat. Mahuhuli ko yung lahat mga kapaders. Pag itong umaga kaya ang isda medyo mailap, talagang pabilisan lang ng mata at pabilisan ng kalabit ng pana. Ayun mga kapaders, sa unahan ko, isang batalyon na parrot fish na lumalangoy. Yan ang bawal hulihin mga kapaders, ating videohan na laang. Masarap panoorin sa camera. Ang daming parrot fish. Andito sa butas, may isang bigan. Mm-hmm. Ohoy! Nakabunot pa, sayang. Hamal na pa na ito. Malaking bigan sana yun mga kapaders. Ating hanapin, baka andyan sa parting unahan laang. Dito sa butas. Naroon, pukaw uli. Aroy! Napansin ako mga kapaders. Tumago. Nasa ilalim ng butas na sumuot. Dito sa ibabaw ng bahura. At baka mayroon naroon. Dalawang bukaw mga kapaders. Parehas malaki. Lumilingas ang mata. Gawa sa lingas ng flashlight. Itong pinakang malaking uunahin ko. Sana magpalapit sa atin. Papalayas pa yan. Ay, bumalik mga kapaders. Sigurado nito sa akin.
Balagbag. Mm-hmm. Tinamaan man. Maraming salamat ulit Lord na marami. Huwag sanang makabunot na naman, makakatanggal na naman. Ididiin ko doon ang pana ko sa bahura. Delikadong makakatanggal. Malalaki ang bukaw dito sa bahura. Pero sa gabi, pag ito pinagpapanaan namin, madalang dito ang bukaw. Dito sa butas, ating silipin, dahan-dahan lang tayo ng langoy. Naroon sa unahan, may lumilingas ang mata. Mm-hmm. Bigan. Uy, nahuli ko rin mga kapaders. Malaki-laki na ito. Kwartang linaw ka, pandagdag pambinta. Bigan or matampusa. Mga three hundred grams na ito, estimate ko. Malapad-lapad na ito. Aalis ko ito sa pana ko at maghanap tayo ng panibagong mahuhuli. Mayroon pa sa butas, taligbago. Antayin kong bumalagbag. Yun, tinamaan. Dandahanin kong hilahin palabas. At tinamaan sa parting noo. Mga kabunot mga kapaders. Huwag sanang gumalaw. Ay, huwag kang gagalaw. Na ito na. Dadakutin ko mga kapaders, makatanggal. Huli ka na sa akin. Di ka dyan makakalpas. Buti at hindi nakapunit. Taligbago or paro, tawag sa katakian. Maganda ngayon ang dive natin kahit umaga, kahit may lapang isda. Naroon. Alatan mga kapaders, medyo mailap laang. Plangkita. Ay, tumago pa, sumuot sa butas. Ating hanapin. Uy, tinaguan tayo mga kapaders. Ayaw magpahuli. Di bali hindi manasaktan. Maitsimpuhan ko yan pag nakita ko antimano. Papaigkasan ko agad ng pana pag nakita ko lang yung alatan. Wala, hindi nagpakita. Hanap na lang tayong ibang mahuhuling isda. Dito sa mga butas, ating silip-silipin na ito. Tumago mga kapaders, lumayas yung isang taligbago. Itong isang taligbago, sumagipit sa butas. Mm-hmm, tinamaan man. Kahit nakatagilid. Sayang pa yung isa. Dudubulin ko sana mga kapaders. Ang problema yung isa lumabas sa butas. Nakalayas kagad. Itong isa tumago. Nagsagipit sa pinakang ilalim. Ayaw pang lumabas. Dahan-dahanin kong hilahin at baka makabunot. Na ito na mga kapaders, oh. Muntik pang makabunot. Yung sima ng pana, hindi nakatagos.
Hanap ulit tayo. Ito, ang daming isda ulit mga kapaders. Sari-saring isda. Taligbago. Hoy, dalawa. Hoy, tumago na naman. Dito sa kabilang butas, ating iikutan. Wala dito. Nasaan kaya yun? Marami kayang butas. Iba't iba ang laki ng butas mga kapaders. Nandito.
Tumago. Nakikipagtaguan sa akin yung mga isda dito. May tsimpuhan ko kayo, sigurado huli kayo sa akin. Wala mga kapa... Ay, na ito, na ito. Ay, talagang mailap. O, nandito, bumalik. Ay, hamal, pinapagod ninyo ako ha. Nasaan na dito ang magandang pistuhan na magandang masilipan? Sayang mga kapas, wala akong nahuli dun sa karamihan talikbago. Ito, bigan. Mm, lagata ka dyan. Ayos na ito. Malapad-lapad uli mga kapaders. Kagandahan kayo sa may flashlight kaya ang gamit pag namamana sa umaga ang isda, suriaw mga kapaders. At saka pati bukod sa lahat, pag madilim ang butas, kapag may isdang nakasuot, madaling makita ang isda. Tulad nito, bigan. Naroon yung kasamahan ko. Nakahuli rin ng isang talikbago mga kapaders. Malapad na talikbago itong nahuli ng kasamahan ko. Si Kadawis Rico yan. Ito yung akin man, bigan. Para sa presyo na yan, one thirty. Andito, balingway dagat, marami. May isang alatan. Tama, sala mga kapaders, nakaduplas na naman, nakailag. Hamal yan. Malas-malas tayo ngayon sa alatan ha. Hindi tayo nakakachamba. Andito, baka may sumuot. Ayun. Uy, lambingan, dami. Tatlo. Wala lang ako nahuli miski isa. Ay hamal yan, mailap. Magaling tumago. Sigurado kayo sa akin na ito. Umatras sa butas. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan, bato. Magaling umilag. Uulitin ko, baka makachamba tayo kahit isang alatan. Na ito, alatan. Ay tumago. Ay magaling talaga. Mailap na yung alatan, palibasa dinuplasan. At kung tinagusan ng pana, huli yun mga kapaders. Wala, hindi mapahuli. Mailap na yung isda, nasaktan kaya ay. Ganon din kaya ang tao pag nasaktan, hindi na bumabalik. Lalo pag iniwan. Kapag mahal mo, huwag mong iiwan. Na ito na mga kapaders. Ipasensya na, hindi ko na videohan bago panain. Hindi ko akalain na tatamaan ng pana nung panain ko ito. Tinamaan man. Saka ko lang ito na videohan nung tinamaan ng pana mga kapaders. Nung ilabas ko na sa butas. Tinamaan sa parting puwit, sa nilalabasan ng dumi mga kapaders. Nagsinyas ako sa kasamahan ko. Magpapatulong tayo mga kapaders. Ito kaya ang isdang ito, may tinik sa pisngi. Parang pinakang sungay niya, paningwat yan. Ayun na yung kasamahan ko. Papanain din mga kapaders para madubulan. At baka makabunot, sayang. Babalik yan sa butas. Panain mo na. Yan, yari ka na dyan. Sige, humanap ka ng bato. At pukpukin mo ang ulo. Ako lugod ang hahanap ng bato. Ikaw na magpukpok ng bato. Ayan, bato. Sige, pukpukin mo katabi si Rico yung ulo ng lambingan. At baka maka-aksidente ang sungay niya sa pisngi. Sige, yan. Pukpukin mo. Sige, lakasan mo. Sige, pukpukin mo pa. Yan, yan, sige. Yan, yan. Yan, patay na yata. Tama na.
Ay talagang binugbog pa talaga. Talagang pinasiguro pa. Maahon na rin kami ng kasamahan ko at mauwi na.
Ayan na mga kapaders. Nauwi pa lang kami galing laot. Malakas-lakas ang amihan. Ito yung aming huli. Isang dive lang mga kapaders. Mga taligbago. Bukaw na isda at saka bukawin. Mga matampusa. Ayos man ang isang dive mga kapaders. Mga kadilin siya rin.
Damit ko ba
May pangulam pa.
Hindi laman baga. Bulyos. Yan, tama mo yun. Itilya na yun.
Ayan mga kapaders, ating titimbangin kung mailang kilo yung ating huli sa pinanan ngayong umaga. Maraming salamat Lord.
Dito?
Panibagong biyaya.
Yan, sama na yun dyan.
Yung malapad na lambingan sa kabukaw. First class na isda.
Pahingi!
Hmm.
Tulaan!
Kahit yung maliit.
Pangulam.
Ha?
Pwedeng ulam.
Tulaan! Pahingi!
Ang sabawan.
Pahingi kayan!
Sa dagat. Ayan mga kapaders, namula.
Pahingi kayan! Pahingi ito.
Uy, hindi ako dyan kasama.
Pahingi. Mami.
Ating titimbangin kung mailang kilo mga kapaders.
Yung ano, yung butiti pagsabaho.
Hmm.
Quatro media.
four City mga kapaders. Ayos na ito.
Ito.
Yung pugita, patong mo daw. May ilang kilo yung pugita.
Patong na lang.
Yan, pugita.
Do, ganda na sila talaga.
Cool.
Tatlong kilo yan.
Hanggang hindi ako sa'yo
Ito ay,
Bababad pa yan.
nakatingin, di ka
bababad pa.
Hmm.
Kaya tatlong kilo.
Tatlong kilo mga kapaders yung pugita. Big na yan. one eighty ang kilo.
Hoy!
Mahigit dos kilo.
Yan.
Babad niyan dyan.
Hmm.
Diyan ka lang.
Quatro City.
Na ito na pala mga kapaders, aming kinita lahat-lahat sa pugita at saka sa isda. one thousand twenty-five gastos, two hundred seventy-four natira, seven hundred fifty-one partida, one hundred fifty. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob sa amin na naman ngayon.
Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Pati na rin po sa mga nag-share ng ating video, pag-like. At maraming salamat din po sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Ayos na ito. Meron tayong pang-ulam, meron na pang bigas mga kapaders. Nagkukaya dagat, naglakas-lakas ng ilang oras, kaya hindi tayo tumagal sa laot. Dahil meron tayong gilubarning.